Hi guys, uh, good morning, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. Sa video ito mga five nine ay uh, share ko lamang sa inyo ang isang video uh, regarding po to sa mga ginagawang uh, formation or uh, guard mounting sa isang detachment. Mga basic command lamang ito na share natin. So ang purpose ng video ito mga five nine na sinishare ko sa inyo, siyempre mabigyan ko kayo ng konting idea at uh, siyempre konting uh, kaalaman, no? Lalong-lalo po doon sa ating mga aspiring security personnel o doon sa mga gustong mag-security uh, guard, sa mga baguhan po, no? Para kahit papaano ay ma-inspire sila. So disclaimer lang po doon sa mga datihan na na five nine or uh, madalas na nakakaranas ng formation na mas maganda yung formation nila. So scroll nyo na lang po, no? Huwag nyo na pong panoorin.
At syempre mga idol, uh, bago tayo mag-umpisa, syempre kailangan po natin magdasal para kahit papaano ay uh, mabless po tayo. At uh, syempre gabayan po tayo sa ating trabaho sa araw-araw at sa syempre sa buong maghapon na tayo ay naka-duty mga five nine. So napakahalaga po ng dasal uh, bago po tayo mag-umpisa sa ating mga trabaho. At syempre ay uh, pasasalamat na rin sa ating Panginoon sa kalusugan na patuloy niyang binibigay sa atin sa parang araw-araw, lalong-lalo na po sa ating mga pamilya. Yan. So napaka-importante po ng dasal mga five nine bago mag-umpisa. So yan.
Sa likod! Ah! Ha! Sa kanan! Sabay, harap sa kanan! Sa likod! Iwan mo to, iwan mo pa. Harap sa likod! Sipsip pagitan, dito kanan! Ah! Ha! Bas! Hey! Ah! Ha! Dito kanan!
Lay. Up, up. Bugay ka ma! Up, up. Ikot. Haya! Dalawa.
So yan uh, mga five nine, pagkatapos ng uh, basic command na ginawa natin ay uh, pinapamemorize namin sa ating mga five nine yung eleven general orders kasi siyempre uh, isa yan sa pinaka-importante at uh, siyempre dyan nakapaloob ang ating trabaho. So kailangan ay uh, laging uh, nare-remind at uh, siyempre kailangan ay memorize nila ang uh, eleven general orders kasi siyempre yan ang magiging gabay natin uh, habang tayo ay uh, nagtatrabaho bilang isang security personnel. So yan, uh, isa-isa yan mga five nine na pinapamemorize namin sa kanila yung uh, eleven general orders. So siyempre uh, every formation yan, kaya uh, kabisado na nila. So ayan, uh, kailangan pa rin siyempre iintindihin at uh, siyempre hindi lang memorize, kailangan intindihin at uh, isa puso yung uh, eleven general orders kasi nga uh, dyan nakasalalay yung trabaho natin. Yan. So after nyan mga five nine, siyempre uh, kunting discussion regarding sa mga S O Ps. So yan. So yan mga five nine, maraming salamat sa panonood at siyempre ay uh, sinashare ko lamang sa inyo ang mga basic command uh, sa formation. Yan, uh, kung ano bang ginagawa during formation. So ayan mga five nine, uh, lalo po sa mga baguhan natin na mga five nine, sana kahit paano ay meron kayong napulot or natutunan dyan sa aking binahaging video. So sana po ay kahit paano ay nabigyan kayo ng konting uh, guide uh, kung sakaling uh, magbalak kayo na maging uh, isang security personnel. Okay? So yan, maraming maraming salamat.
So yun mga five nine, maraming salamat po sa panonood at pagsuporta sa aking mga video. God bless us all.